Hey guys! Mukbang tayo for todays video. Ang ating ulam ay tadang! Kita nyo ba guys? Meron tayong dugo at saka tainga. Ayan po. At syempre merong sausawan. Ayan yung ating sausawan guys. Ay, yummy yummy. At syempre meron tayong tinulang manok. Ayan po. Kasi kailangan na ating baby dogs. Kaya ayan, kain na tayo guys. Kasi ang charap-charap. Ayan po. Sausaw muna natin yan sa ating, ito yung tainga. At syempre ito yung dugo. Tag limang piso po ang tuhog nito. Bawat itong dugo na to. At saka itong uh, ating ano, tainga, kinse. Ayan. Bumili lang tayo ng kaunti guys. Kasi na natakam lang ako. Ayan. So, kain na tayo. Mmm. Sarap ng sausawan. Mmm. Siyempre, huwag natin kalimutan ang ating tinulang manok na may halong malunggay at tanglad. Ayan guys, oh. Mmm. Luto ko to guys. Oo. Kaya masarap. Mmm. Healthy. Mmm. Ayan ang manok guys, oh. Manok. Mmm. Siyempre, madaming malunggay. Mm. Sarap, masarap. May tanglad yan guys. Tanim ko yan mismo. Malunggay at saka tanglad. Diba? Ayan, oh. Mmm. Ang sarap. Siyempre, natikman na natin dugo. Ito naman tainga natin. Masarap kasi ito eh. Na. Mmm. Malasa. Malasa, malinamnam. Sarap siya. Mm-mm. Siyempre, hindi, ta- hindi matatalo ang ating malunggay, ang ating tinulang manok. Mm. Yan ang ating ulam ng ating baby dog. Mm. Kung gusto niyo lumakas, kumain kayo ng malunggay. The best. Kaya, magtanim na rin kayo. Mmm, ang sarap-sarap. Ayan. Mmm. May dugo, may tainga. Sarap talaga. Mmm. Thank you for watching, guys.